Para doon sa lahat ng naghahanap ng tunay na kaligtasan, makinig kayo. Hindi ninyo matatagpuan ang kaligtasang hinahanap ninyo kung kayo'y nakikinig lang at nanonood lang sa mga sinasabi ng sinumang nagpakilalang alagad ng Diyos. Dahil ang tunay na kaligtasan ay ang pagtanggap ng tunay na ebanghelyo ng Diyos. Wala kang kaligtasan kung sa buong buhay mo ay wala ka nito. Ang ebanghelyong ito ay tinanggap mismo ni Pablo mula kay Kristo Jesus. At ito ang sabi ni Pablo na mababasa natin sa mga Gawa, chapter twenty, verse twenty-four. At ganito ang kanyang sinabi: Subalit walang halaga sa akin ang aking buhay. Magawa ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing tinanggap ko mula sa Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos para sa tao. Ibig sabihin, ang kailangan lang natin ay tanggapin ang Ebanghelyo o ang magandang balita mula sa Diyos, dahil ito lang ang magbibigay sa atin ng totoong kaligtasan. At sinabi pa ni Pablo sa mga Gawa, chapter twenty, verse twenty-six to twenty-seven, Kaya't sa araw na ito'y sinasabi ko, wala na akong pananagutan kung mapapahamak ang sinuman sa inyo, sapagkat hindi ako nag-atubiling ipahayag sa inyo ang buong layunin ng Diyos. Sana'y malinaw sa inyo ang talatang ito. Ibinigay na ng Diyos sa atin ang kanyang salita kung papaano tayo maliligtas. Ibinigay ito ng Diyos ng walang bayad. Kaya tanggapin natin ito ng buong puso at sundin ang kanyang kalooban. Si Pablo ay naghugas kamay. Siya ay wala ng pananagutan pa dahil hindi siya nag-atubiling gawin ang kanyang tungkulin na ipahayag sa atin ang buong layunin ng Diyos patungkol sa kaligtasan.
At alam kong marami na naman ang pumupuna sa video kong ito. Sasabihin nilang, sino ba si Pablo para paniwalaan namin? Alam kong marami pa rin ang hindi naniniwala kay Pablo na hindi siya kabilang sa labing dalawang alagad ni Kristo Jesus. Dahil paniniwala nila na si Pablo ay isang masamang tao, tagapag-usig ng mga Kristiyano noon, isang malupit na Pariseo na tagapagpatupad ng batas. Ngunit ganon pa man, kahit si Pablo ay isang taga-usig at marahas niyang tinututulan ang paniniwalang Kristyanismo noon. Pero nagbago ang kanyang buhay noong nagpakita sa kanya si Jesus doon sa daan, noong sila ay naglalakbay patungong Damascus. Si Pablo ay binulag ng Diyos at dahil sa kanyang pagkabulag, namulat siya sa katotohanan si Jesus ay tunay na anak ng Diyos. At para manumbalik ang kanyang paningin, inutusan ng Diyos ang taong nagngangalang Ananias na puntahan si Pablo at ipanalangin ito. At doon ay nagbalik ang paningin ni Pablo. At mula noon ay inialay na ni Pablo ang kanyang buhay sa pagsunod kay Jesus. Ibig sabihin, kahit gaano pa man kasama ang isang tao, ay kayang baguhin ng Diyos ang kanyang pagkatao dahil walang imposible sa Diyos. At isa sa malaking halimbawa nito na dapat nating tingnan ay ang buhay ni Pablo. Ngayon, paano ba natin makamit ang Ebanghelyo ng Diyos? Simple lang. Ito ay ang pagsunod ng kanyang mga utos. Kung sundin mo ang utos ng Diyos, isa puso at isa buhay ito. Matatanggap mo ang Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. At iyon ay ang kagandahang loob ng Diyos para sa tao. Para sa iba ay hindi ito madaling sundin. Bakit? Dahil hindi naman nila ito ginagawa.
May mga taong nakarinig lang ng salita ng Diyos, ngunit hindi naman nila ito sinusunod. Hindi nila ito ginagawa. Halimbawa nito ay yung mga taong nakasalamuha mo lang sa daan, o di kaya'y yung mga taong nagsisamba. Ngunit pag-uwi nila sa kanilang mga bahay, ay bumalik din sila sa kanilang dating mga gawain. Mga taong mapagkunwari. Siya ay pumunta sa simbahan para lang makita ng mga tao na siya'y nagsamba. Ang Ebanghelyo ng Diyos o magandang balita mula sa Diyos ay ang katotohanang hindi kailanman magbabago, hindi maluluma at hindi mabubura. Dahil ito ay ang salita ng Diyos at galing ito sa Diyos at hindi ito gawa-gawa lang ng tao. Mababasa natin sa Galatia chapter one verse eleven to twelve ang ganito: Mga kapatid, nais kong malaman ninyo na ang magandang balitang ipinapangaral ko'y hindi katha ng tao. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao at hindi rin itinuturo sa akin ng sinumang tao. Si Hesukristo mismo ang nagpahayag nito sa akin. Kaya malinaw ngayon sa atin kung ano ang makapagliligtas sa atin. At yun ay ang salita ng Diyos, ang Ebanghelyo ng Diyos, at hindi ang salitang nagmumula sa mga taong sinungaling at mapagkunwari. Katulad sa mga taong nagsasabing sila lang daw ang maliligtas, at ang taong nagsasabing siya ay ang anak ng Diyos. Ngunit marami namang kasong kinakaharap. Ganyan ba ang anak ng Diyos? Huwag na kayong magpakabulag. Ito ang katotohanan at ang tunay na sinabi ni Pablo na ang magandang balita nga ipinapangaral niya ay hindi gawa-gawa ng tao at hindi imbento ng sinuman. Tandaan natin, matatanggap lang natin ang Ebanghelyo ng Diyos kung meron tayong tunay at tapat na pananampalataya. Paano ba ang tunay at tapat na pananampalataya? Madali lang.
Kausapin mo ang Diyos. Makikipag-usap ka sa Diyos. Pasalamatan at purihin mo ang Diyos araw-araw. May sakit ka man o wala, may hinihiling ka man o wala, dapat palagi mo siyang binibigyan ng oras. Ibigin mo ang Diyos ng buo mong puso at kaluluwa, dahil ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Basahin natin ang Efeso chapter two verse eight to nine. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. At maraming salamat no mga apo sa muli ninyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye!